Ayan. Ayun oh, maganda. Parang ano, oo.
Sunugin na lang.
Plywood, oh. Parang daanan ng badjao. Puro mga buhangin. Papagawa ng mga bahay.
Wala rito, hindi sinabi.
Saan? Pintuan yan eh. Pagalitan tayo. Okay na yun doon sa malayo. Ba yan?
Masabi niya.
Mm-hmm. Buti may mga generator, oh. Wow. Ha? Hello. Hmm. Mga bahay. Bahay. Bahay na agad. Tayo mo tayo.
Oh, break time na.
Pagawa ka na ng bahay mo?
Binidyo pa.
<laughs> Ha? Ano, pagawa na sila ng bahay. Ay, bahay agad. Ang dami ng bahay na naman. Pakainit. Bahay na naman. Ay!
Sa loob.
Ha?
Ada meron dyan? Ah, oh, dyan. Royan?
Wala naman itong katapusan na maghihakot ng mga...
Ah, buti.
Tatapusin ko lang yung gawa.
Kinuha lang sa stansa, ginawang utusan ni Pardiles.
Ah.
Papayag kayo. Ay,
Nasa Tanza na pala siya nakatira. Ni ano no, ni Dodik no. Eh siya ba yung...
Ore sa kuwan yun, sa doon nakatira Lilito. Sa kuwan, sa kanay na ni Raplo.
Sa Noveleta? Noveleta?
Dami kasi ang asawa niya kahit saan pumunta.
Yan.
Ano ba hinihingi mo?
Ligawan ka lang, bukot. Papayag ka dyan? Ayo. Ay, ita. Kuya, di ko papayag. Gagawin yung pragkapot.
Iban, anim lang akin. Oo, ganyan lang kalalaki nyo ko. P V C na yan. five hundred isa.
Eh?
Malang kahoy yan. Libre lang yan eh.
Libre lang yan.
Alin yung kahoy?
Pastora.
Eh.
Ayos ah.
Religious group.
Oo, yun yun eh. Nasaan ba yun doon? Samba. No, nasaan ba sa kabila?
Tulay.
Yan, si Doña Nora.
Ha?
Tatawid ba doon sa tulay?
Kaya ang kukunti lang doon kaysa kung ibubuo, kakapal-kapal.
Buti pa ako nasunugan na pero naninilaw.
Ay, putang ina.
Ng tang ina na yan.
Bigla agad nagkatindahan.
Nasunugan ka na pero naninilaw ka pa.
Ikaw ba naman, ikaw ba naman masunog kung di ka magkatindahan?
Grabe ka.
Ayun nga, oh, ang lalim na nga namin. Eh.
Nasaan bang bahay mo dyan?
Yan.
Ayan, sa likod ako. Eto, inuna lang, inu inano lang anak ko kasi na ginawa, pinabato ko na rin tong tulay namin.
Ah, ito yung bungad. Hmm. Ito pala ang bungad.
Sa sa likod kasi siya pag ano.
Di ba may daanan ka dyan dati sa side?
Ayan nga, babatuhin din.
Yung maliit. Oo, yung may ano.
Di na namin ano ng kawayan kasi lagi din naman nasira, di pabato na lang.
Di ba ito rin yung isa yung dati kala Inday?
Ito yung sa, oo, ayan.
Anak mo rin yan, may-ari.
To, doon naman ako sa likod.
Anak mo rin may-ari niyan.
Ha?
Oo.
Di ba anak mo? Ay
Yung lalaki panganay.
Ay, yung C R na yun yung sa akin.
dito, kanino yun? Kanino yun dyan, sarap?
Kasama na.
Sa anak ko rin.
Kasama na yun.
Diretso yung simento na yun?
Oo, papunta ila Inday.
Pero hindi na yun, hindi.
Ayan, yung ano na yan, sobra na yan, babatuhin kasi yung tulay namin. Di ba dating
Kalsada.
Oo, oo.
kawayan yan?
Pinakalsada. Ibig sabihin, hindi na inyo yan.
Ha?
Kasi wala na.
Hollow block na yan.
Hindi na, likod na namin yan eh.
<laughs>
Hanggang doon lang yung sa ano namin eh. Yung may C R.
Simento na yun, na poste. Malaki rin ito, ah, mahaba.
Mahaba nga. Malaking ano yun eh.
Kasi tatlong bahay sila eh.
Ibig sabihin sa'yo yun, C R na yun?
Oo.
Yung sakop niya yun.
Di ba likod? Ay, bakit hindi sila nagpupunta rin?
Yun ang sakop niya.
Hindi kasi kanya-kanya kami. Kanya-kanya kami pagawa.
Sa kanya yan.
Ah, bahay mo yun doon.
Oo.
Oo.
Sakop niya yung C R.
Inuna, pinauna ko lang muna itong gagawin yung tulay para makaano-ano kami.
Papauna mo talaga. Mapauna mo talaga kay lalangoy ka papunta doon.
Para may daanan.
Oo, kaya nga, pinaano namin muna bago namin intindihin.
<laughs> Pauna niya talaga yung nasa dikit sa tulay. Eh.
Kasi hindi kami makatawid eh pag walang tulay.
Lalangoy ba sila? Ano yun, langoyan? <laughs>
Um, eh, ito na ang nasunugan pero nakanilaw pa rin.
Pwede. Mag-ano ka.
Ayan oh, naka-gold.
Ibig sabihin, kay Kwan pa rin yan.
Ha? Ano ba yung binibidyoan mo ko? Grabe naman siya.
Kay, kay, kay Ningning pa rin yan dyan. Katabi mo, kay Ningning pa rin.
Ha? Doon.
Ah, yung sa, sa bumili.
Ewan ko kung sila pa rin bang aano dyan.
Ah, hindi na. Nabinta na pala yan.
Oo, bininta na nila yan.
Nabinta na. Nagtingin na dyan si ano, si, si Bakla.
Sino bakla?
Tintoy.
May tig rin kayo?
Oo.
Ayun, nakabili.
Ibig sabihin, eh, dito na kay ano, Unyok.
Oo.
Kami ngayon.
Dito kakadali ko lang.
Yee! Ang lakas ng ulan. Ano, ulan. Dito kami sa kubo-kubo.
Silaw mo na! Sige, tuloy! Hanggang di nalulum ko!
Sunog na, hindi natakot. Yung yung ulan lang.
<laughs>
Ang banlaw na yan.
Wala, grabe. Uy, galing sila sa init.
Di uso dito yan.
Ano di uso?
Mga angkret dyan.
Ay, gumagawa.
Panis.
Kawawa yung manok, ulan init eh.
Dagdagan pa isa. Ano pa yan?
Dito tayo. Yan, lakas na ng ulan. Basa na kami rito.
Hindi na sa kanya, nandun sa kanya.
Yun, oh, dito. Abutan kami sa ulan.
Mga, mga isang, mga isang buwan pa, marami na ng bahay dito.
Siya nagtatrabaho, pinapasilong, no? Pag hindi siya pinapasilong na ulan, galit na galit, no? Tama eh.
Hindi, ayaw sumilong, hindi sanay mo.
Patay. Ano pa yan?
Ano yun, chaser, oh.
Hindi ka naman chichir. Oo.
Tawag ka na ba?
Yung nasunog no, ano ni mo bundak ni Juan?
Yan dapat na ulan, hindi sunog, no?
Oo. Mayroon pa makaligtas.
Hindi sana nakatuloy, hindi sana kayo nagkapera.
Oo.
Hindi ka.
Kwarenta lang nakuha ko.
Parinta.
Ay, yung na, nanaya mag-asawa, babawi yan.
Bakit?
Babawi yan.
Pag yan ay kinuha na, pag tinali na yan, nakikita, ay bakit ito'y doble dito?
Makita yan. Oo. Sa bagay, kung mababawi, kasi kung wala ng pera,
Mabakal.
Wala na.
nahimo pa nung sila may utang.
Kurenta yun, no?
Magkano?
Okay lang yan.
Okay forty sila.
Oo. Parang hulog-hulugan na lang nila.
Pagpasabot.
Okay lang sa akin. Kasi paghati-hati ko, ilan ni Jose, oo, forty forty.
Yan naman.
May kwarto-kwarto naman sila. Laki kasi dagat.
Lubog, nagpulubog na sila.
Marami nang nagawa. Oo. Wala na.
Ginagawa, wala akong silbi.
Saog na lang.
Puta sa'yo na, natungtong nga sa taas eh.
Wow.
Ang dagat, maganda.
Kahit marinig yan, pag walang init yan. Kasi kung yung pandagat. Pandagat niya, di nga nagtatagal.
Pasindahan muna.
Ang mamahal naman nun, kahit isang libo mahigit.
Sa...
Nag one five isa lang, one seven.
Oo.
Bumili ako noon.
Ang ano?
Nang pan pandingding sa motor.
Ay, oo.
Maganda din tingnan eh.
Ba yun? Maganda tingnan. <laughs> Pero sa actual, makita. Napapanood namin doon sa YouTube.
Vlog.
Oo.
Naiyak yung, yan oh. Yung bahay namin, yung bahay namin. Naiyak nang naiyak. Nasa bangka sila, nasa bangka.
Oo.
Yung bahay namin na, nasusunog.
Oo, diyan. Kalat niya ang tao.
Ang dami.
Buti na lang hindi kami pumunta pa naman kami.
Pupunta pa naman kami dito.
Oh.
Mga alas dos.
So, sa alas tres yata na umpisa ng...
Patay. Nakasama siguro sa lundagan niya.
<laughs>
<laughs> Hindi pa.
Sigurado.
Makakadaan pa kayo dyan?
Hindi, hindi na makadaan.
Eh, pagdadating pa lang namin alas tres.
Siyempre, pabalik. Papunta ron.
Oh. Siyempre.
Makadaan ka, ang tao sa imong siksikan.
Eh, hindi na makaka... Pag pumasok ka, hindi na makakalabas. Dati nandun simula eh.
Kaya nga, papasok kami rito. Di na, di na makabalik doon.
Makakabalik pa. Tagal, tagal pumunta doon mga point.
Siyempre, hindi naman kami uuwi habang, ay sabi, hindi nalalaki
Naglakad lang yung apoy eh.
Na-stop pa nga eh.
Ha?
Na-stop pa pag binadaan tao.
<laughs> Buisit.
Ano, traffic enforcer?
Ikaw mo?
<laughs>
May traffic enforcer.
Grabe, ginawa mo.
Hindi nagamit yung dagat pang patay ng apoy.
Huli na. Huli na na dumating helicopter.
Sa helicopter.
Ubos na yung mga bahay.
Sabi, ubos na mga bahay.
Wala nang kwenta. Wala nang kwenta yun. Pan...
Pabuhos-buhos na siya. Wala naman mga wala naman bahay.
Hindi nyo sinigawan. Hoy, lumayas ka na dyan. Helicopter na, huli pa rin. Nauna pa yun mga truck.
Kung ang truck makapasok sana dito, okay sana.
Oo.
Eh, hindi nakakapasok. Gawa ng eskinita lang. Ay, nako naman.
Bukod yan. Yung bundok.
Ang hose, ang hose doon eh, hanggang ano lang. O, kababaha.
Dapat yung mga post ng gripo dyan, pinamputol agad para mapasilip ng gano'n, no?
Hindi na makaya. Kaya? Sobrang init. Kasi di man lang sa taas, ang apoy dito sa ilalim, ilaw.
Sa ilalim nga daw nag-ikot, sa loob
Oo.
Saan yun?
dumaan.
Sa gas yun.
Oo, sa gas.
Mga gasol.
Oo, mga gasol.
Sama yun sa hangin eh.
Oo.
Kaya ang hangin ay daan sa ilalim. Kasi may mga bahay.
Oo.
Sa ilalim ang daan ng hangin. Sama yun sa hangin yung apoy.
Tingnan mo, wala pa. Labon ang tayo. Nag, nag, sa ilalim na.
Ah, sa ilalim.
Nag, oo.
Putang para napakainit pa naman yan.
Tinitingnan ko dyan, oh. May tingnan.
Parang, para pala yung impyerno, no?
Oo.
Kasi sa ilalim nga daw ang karamihan na ba, o, apoy, sabi nila. Dun sa loob. Dito dumadaan kaya ang bahay sunog agad kasi puro kahoy.
Ano? May mo plano ang apoy. Unahon mo na sa ilalim.
<laughs> May plano ang apoy.
Kasi pag pagbagsak, uh, apoy talaga ang inabot.
<laughs> Nauna ang ilalim bago. <laughs>
Kasi umunahon sa taas, may marami pa mga kwadro sa ilalim.
Oh, ano ba oh? Baka sa loob, oo.
Oo.
Lagi babagsakan.
Tama.
Kasi, oh, kasi pagbagsak, mapaw nga kayo.
Hmm.
Mayroon pa mga oh, kuha.
<laughs> Makuha. Ay kung galing sa ilalim.
Ayan, oh, tingnan mo sa akin, oh, parang kuha na, abo.
Oh.
Ayo, mga gandang kahoy
Mm.
Ibig sabihin, yung bahay mo, ganyan na wala talaga dyan.
yan. Ha?
Yan na, wala kayong kinuha dyan.
Wala.
Nasa mga yero.
Ang mga pambinta. Ayaw ko.
Pangawat na.
Oo. Oh. Pambinta. Wala na nga yung mga wire dito pag narito. Wala na.
Tirador nun, matitira.
Eh.
Yung mga, yung mga wire, yung mga wire, hindi na sila magbabalat at balat ngayon.
Tirador sa lamig, kanin na lamig. <laughs>
Oo.
Oh, mahal pa naman ang mga bakal. O ang mga ano, wire.
Yung wire good.
Bronze kasi yun.
Wire. Oo.
Bronze.
Yan, nakabili ko ngayon isang isang mo kung alin ni nanalo, wala nang dila, wala nang
Ana, patay ng manok.
Kunti lang ang kapit eh.
dila.
Yan, tanggalan.
Kunti lang ang kapit ng pako.
Tanggal ang dila.
Oh, oh.
Ang dami daw lang nasunog ng manok niya.
Oh, oh. Oh.
Okay, dumadaan na.
Kurong.
Abe.
Ayun. Diyan na. Ano pagluha ko? Kanduga kay mabasa ng upuan.
<laughs>
Ano ma masira no ko. Mabasa yun, masira.
Tagay.
Huwag kang magpa... Ma makuang ka.
Ah, pare.
Walong pirasong sumugod dito. Ay, wala, wala akong dito.
Ay, wala.
Ay, dyan. Huwag na rin, huwag ma. <laughs>
Magkano hindi ko.
Ano ka sa sa kuwan, kabilang dagat, yung yung sabungan, San Miguel Beer, inom beer.
Kunti na lang, nasa, nandito naman tayo sa squatter.
Inom namin. Pinahabol ko ang nga ginawa ko, nagpauli-uli ko pag paglabas.
Galing ka sa bungan?
Oo.
Ay, ipanalo ngayon yun, ngayon? Kanino, kanino manok?
Binuto mo na yung sagot.
Oh, binuto ko ba?
Kanino manok?
Okay.
Sa'yo manok, nanalo? Aba, di.
Ang kuha ka nan.
Big time ka ngayon.
Sige.
Di panalo ka sa pera, baka panalo ka lang sa manok, talo ka sa pera.
Ang kuha ka na yung mga kasama ko nandun, nag-inom sa kabilang dagat, may hipon nandun.
Ah.
Po, doon sa sabungan, beer lang inom.
Yung Long Beach, yung ano, parang wala na nagsiswimming. Wala na ba Long Beach? Nandiyan pa. Wala. Dati pagdadaan namin linggo dyan, punong-puno sa labas ang gara, mga jeep. Ngayon wala nga.
Ay, iwanan natin yan sila.
Dami, no? Saka si Basilio, gusto ni Basilio lagi ko doon.
Eh,
Inom.
Eh, siyempre, may tindahan siya.
may tindahan ba siya doon?
Oo, wala na? Di ba may tindahan siya doon sa harap?
Umu umuwi sa Samar.
Mm.
Dapat yan ay itinumba na oh.
May bahay na siya dito banda.
I-plinastar na yan, isa lang nabasa niyan kung i-plinastar.
May bahay sila.
Diba? Pag i-plinastar na yung paghiga, isa lang ang basa niyan.
Mm. Sa ibabaw lang.
Hmm.
Gumanda tuloy ang mga bahay dito, pre.
Ano mga
Wala nang tagpi-tagpi, wala nang tagpi-tagpi na dingding, ano.
Totoy na.
Mm-mm.
Nagkasunugan lang. Biglang yumaman ng mga tao rito eh.
Ang, ang iba naman ayaw magpaganda.
Wala. Kaya.
Kay
Biruin mo.
Masunog.
pagdating ko sa ten years,
Bir biruin mo.
Masunog na naman.
isusunog naman ulit.
Di ba si Paring Podong?
Eh, parpares ang bayan.
Pangit ang bahay nun. Ngayon, putang na. Siya ang pinakamagandang bahay ngayon. Eh, simentado yan, putang ina.
Oh, yan ang
Two times sila eh. Two times.
Simentado yan.
Lahat sila
Yan.
Dalawa sila, no? Magkabukod pala sila, no?
nakakuha eh.
Yan sila ang two times.
Dalawa.
ayaw ko sir.
Pati anak niya.
Apat lang.
May pamilya na.
Lahat sila nakakuha.
Pati anak.
Paway ba dalawang daan libo?
two hundred sa kanila.
Hmm, two hundred kasi apat na.
Sa, sa akin, thirty-nine lang.
thirty-nine. Bakit?
Bakit?
Kulang isang libo. <laughs> Kaya pa.
Hindi, hindi ko makuha yung pera, yung twenty kung wala si Pare Clover eh.
Wala problema si sila ni, ni Philip si Marlinis. Ay, kuha, ganun na sa'yo, yung nagbibigay, may nag, nagbibigay sila.
Ay, may sponsor naman kayo.
Ah, dyan sa kuwan?
Sa simbahan nila.
Oo.
Pura.
Kuhan, hindi pastura.
Born again.
Sa simbahan kahit hindi si
Mga good lumber pa, no? Hindi pa basta niyog-niyog lang.
hindi nagsisimba.
<laughs> Sarap. Sarap pakuan, mga ganyan. Ano, yan, yan.
Magkano mo lang?
Yan, niyog na yan.
Magkano, ilan mo lang na imong, imong pera, forty mil.
Pagpako kaya, balik-balik ang pako mo dyan.
Eh, ginigay, forty mil, makakuha magbahay yan.
sesenta na nagastos ko.
Kasinta na.
Yung, yung nakatayo, sesenta pa ang
Mas malaki, malaki pa ganun ipupusta sa manok.
Pero puro naman, pre, mga good lumber na sa inyo.
sesenta yun, nakatayo no?
Bako niyan ay kuwan eh. Good lumber, yung...
Sabi ko nga yung, sabi ko nga yung, kuan, kung binigay ni Leo, okay lang, pero sa akin,
Tawag ka ng tawag, alam mo may ginagawa doon.
Bilahin mo na ng forty mil.
wag na.
Hindi ka na makakuha. Ito gani ako, oh. Sobra twenty na matay do.
Ano man lang ang materialis ngayon? Alam mo ba? Mas lalo dito banda kayo bibili.
Yung forty mil eh.
Nakala dyan.
Hindi.
Yung prada.
Yun na.
Mas malaki, mas malaki pag prada namin sa isang.
Oo, oh, madali tayo kanina.
Madali.
Si Bibi nagbablog na rin naman.
Hindi, nanonood siya. <laughs>
Pare, bibili wala.
Nandun, nakatambay doon sa bahay.
Ayaw pumasyal dito ah.
Hindi, pagkatapos kasi ng bahay ko, dyan naman sila.
Lilipat ka. Sama-sama muna.
Oo. Kasi yung bahay na kinuha ko doon, nine five yun eh, tatlo kami.
nine five isang buwan?
Buong bahay.
Buong bahay, tatlong kwarto. Nanghingi lang ko kay Pare Ever ng limang libo. Dalawang buwan.
Ba, two five lang.
Yung sala-sala, eh ano ko, kasi sabi kasi ni, ito yung forma na yan, sabi ni, bawal lang.
Turing. Sana pre, pero may, pero may tao, simintuhin mo na.
Sabi ni Baby Sis, bawal lang mag-inom sa loob, kahit sa labas ako ano. Dito yan eh.
Ana, pag
Dose lang, dalawa lang eh.
Doon, sa mayroon na
Oh, saka ano pala, isa pa, balik tatlo.
Otso lang ang haba yan, oy?
biglang gumanda ang bahay ng Badjao.
Otso lang? Ang haba, otso?
Ang bahay nila?
Yang, yang, kuwan, yang poste na yan, ang mga kahoy na yan.
Si Mami, ubos ang ano.
Malaki ka na to, ya.
Ah, sigarilyo.
Bakit daw sabi? Mamaya na, hapon na oh. Oh, alas singko na. Uy, alas singko na, Ber.
Five o'clock na ba? Tara, overtime daw, overtime.
Ang ganda pala rin ng bago pala rin ni Bayaw, kaya pala pala tingin sa relo.
Ha? Alas singko na.
Ay, daw, daw, daw.
Bayaw, kada minuto, natingin sa relo.
Hindi, nakita ko na sa sunog.
Nakita mo yan?
<laughs> Nalaga, oh, nalaglag. Wala mayari.
Hindi, ka.
Eh, sinuot ko, wala ko si, si ako nirilo.
Hindi mo pinasok yan, hindi mo pinasok.
Nala, hinanap ko, nalaglag.
Pasibag, pasipagan na talaga, bago ka bahay. Hindi kayo mahina-hina at hindi masip.
Grabe.
Yung
Wala na namang ulan.
Tol.
sila pa Dennis. Tawil pa rin Dennis. Pare, tanggalin ko na ang tali.
Bakit nakalubog yung isa? Lubog.
Oo. Eh, tanggalin ko ng tali pare. Tinaga ni pare Dennis yun <laughs> ang tali. <laughs> Kaya, o mataga. Sama, sama na pagsunog. Bale, butas lang. Nabutas na.
Wala akong bisa eh.
Napirsa.
Bukas ah.
Bango pa naman, no?
Wow.
Kasama nila.
Hindi, ako na.
Hindi, organisasyon din.
Hmm. Ano naman ha?
Eto guys, oh. Ang mga katsunanay, oh, yun. Ang sarap-sarap ng ano nito. Wait.
Oh.
Wait lang. Di ko, ang tagal, hindi ko makuha.
Cameraman lang ako. Hmm.
Pero nakaw. Wait.
Naglalaway na, oh.
<laughs> Nagtato. Tulo ng laway ko, oh, di ba? Ang sarap, oh.
Ano, pag, pag, pagkagabi.
Ayun. Ah, saw-saw pa pala.
Sausaw mo na. Sausaw. Hmm.
Ito, ang sarap.
Sausaw, sa, pakita yung sili.
Mm.
Pakita, pakita yung sausawan.
Mm.
Pakita mo na yung sausaw mo. Agoy! Para yung nagmumukbang ba?
Ah, sarap. Mm. Mm.
Yan na, yung maestro.
<laughs>
Huh? Bagong ka rin. Ganyan-ganyan ka rin. Hindi yung natatago mo yung mukha mo. Pag, pag,
Ang lambot agad.
Yan, sarap oh.
kanina ba yan?
Dalawa yan eh.
Oh, wow!
Oh.
Yung, yung dito sa mahita, kagatin mo. Papakita ko. Sa,
Sausaw muna naman. Sausaw.
sausaw, sausaw muna. Agoy. May laman pala ito.
Wala nang nangyari, kundi sausaw na lang ng sausaw.
<laughs> Oh.
Sabihin ng ano,
Agoy.
sabihin ng nagbablog, mga viewer, ah, kasinungalingan, hindi mo lang yan sausaw.
Parang ayaw na kumain, ah.
Wala man tikim.
Wow, pakita mo naman natin sa bunganga mo. Suyo pa, suyo pa.
<laughs>
Ay, Pepe.
Ito mga katsunani, oh, kalahati na lang ang naano ko. Yan na. Ah, ah.
Ito na yo, ito pulutan no.
Sarap.
Kaya pulutan dito.
Uy.
Ako.
Hindi.
Oh, kumakain talaga sila ng bawang. Bago kumakain, ah.
Yan yung mga Chinese yun, mga Chinese. Tirang bawo sambo.
Ay,
Oh!
Ano ang biyag? Oh.
Ito may lechon.
Di niluto.
Lechon, hindi ito biyag, lechon.
Ah, yan sa akin.
Binidyo ko ang sarili ko.
Dito. Ito.
Tapos lang naman tayo dito, tayo na lang kakain ng lechon.
Hindi man, hindi man makaog biyag.
ano saan nilagay ko dito na lalo?
Hmm?
Mm. Sarap. Ah, ito na si Inday, oh. Dalawa kami.
Papunta naman dito ng hangin.
Kasi kami lang nakain ito, oh. Walang nakain. Iba, kami lang, yan. Eh, tapos may talo, <laughs> may ano pa, laki nito, oh.
Ang lalaki pa ng, ang lalaki pa ng hita mo.
Kasi sa kanila, eh, di sila nakain kamo muna ng ano, talunan kasi nagsasabong. So, kaming hindi mga nagsasabong, kami lang ang nakain.
Puro garapata yata itong manok ba asin ito.
So, sawang-sawa kami dalawa. Kami lang dalawa, oh.
Sunod na luluto ni Bayaw ito.
<laughs>
Mumukbangin nyo ni Dayo.
Peace. <laughs> Di na po, Oroy, di na ako nakain.
Ang daming views mo niyan. Tingnan mo.
Ay, di ako nakain ng aso.
Yan.
Teka, friend.
Nakaharap sa'yo.
Bawal mag magkatay ng aso, no?
Oh.
Bakit di na ako nakain ng aso?
Marami ka ng views. Pero nasa kulungan ka.
<laughs>
<laughs> Malupit yun ah. <laughs>
Balik eh.
Sabi, malupit yung babae na yun. No? Ganda ng content.
Animal, animal.
Ang sa kanila, ito yung, yan ang pulutan nila.
Wala pa content na kanya, di ba? Bakit, bakit si Kuan?
Lechon manok. Ay, sa amin, nila, din ano lang, oh.
Si Kichay Vlog, di ba? Nagsalita ng hindi niya gusto yung mga construction worker dahil ganito, ganito.
Sariwa pa, sarap.
Nagtal siya, pero biglang wala ng views niya, sarado.
Yan, oh.
Dayang, ayaw makinig oh.
Yan ang mistisang ano, bangos dito sa ano, Badjao.
Dayang, ayaw makinig oh, si Dayang, si Yang Yang.
<laughs>
Tawagan mama, dali.
Takot yun sa nanay niya.
Salamat.
Eh, uy, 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 Bill.
Ay, mama.
Para sila matapang.
Sumama sa bata.
Para sila sila matapang nung nanay niya.
Silent siya sa papa niya.
Tatakot siya sa tatay niya.
Ah, ah. Huwag mo ba yan, Mil?
Tinutotoo ng papa niya eh.
Ha?
Sinipil naman, oy.
Ha?
Kita rin kukuhan tayo magkaon tayo.
Siya?
Hmm, takot sa papa to.
Wala pang kanin-kanin na.
Pero sa mama rin.
Oh. Hindi tuloy takot na matapang yung nanay.
Sa mama at sa lolo.
Kami lang talaga dalawa niyang kakain.
Sa lolo din, takot yun.
Uy, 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 uy.
Siya oh. <laughs>
Huwag mong sumbong yun.
Hanggang dito walang kanin-kanin talaga.
Sa lola.
Oo, kasi kami lang dalawa kumakain. Ang laki-laki pa naman ng talunan.
Basta sumimplang ng ganyan.
Sarap.
Ano yung sa kulusyo? Ba't nakasagulot? Eh, mayroon pa kami.
Kahit
Ay! Aka na. Patay, patay mo doon, dali. Patay mo doon.
Nang tagay nang.
Oo.
Yan.
Yan lang. Yan lang.
Meron pa doon.
Sa atin mo lang yan.
Yun, oh.
tayong dalawa lang.
Yan oh. Sarap.
<laughs> Mayroon pa doon isang isang kuwan buo.
Yan oh.
Hindi pa ko pa. Ito masarap to.
<laughs> Ayaw tumingin Inday. <laughs>
Hmm.
Makita ko sa vlog.
Lambot-lambot to eh.
Ha?
Nalambot.
Ang puwet ko.
Amot, di ba?
Naalala ko. Ala, kumain pala akong bihag.
Ako nga eh.
Amoy litson na.
Di ako naman basta inihaw. Ako ko naman bihag.
Yung, yung balahibo niya, pinausok ko.
Ihaw.
Sarado agad yung pit ko.
Oo, oh, ihaw, madali talaga.
Kaya lang lagi na siyang kumakati.
Malambot yan.
Gamit pa may dito bihag.
Parang ano na siya,
Sayang, no?
Oo.
Kung nakakain lang tayo.
parang open na lagi.
Hindi pa nasunog.
Ang baka na yan sa freezer unyok.
Ay, yung kanyang mga bihag dyan, no? Puro